So may, may tatlong bagay na dapat nating i-consider. Una na dyan ay yung uh, maglaan tayo ng fifty percent para sa needs natin, thirty percent para sa savings and investment natin, and twenty percent para sa wants natin. Kahit na gaano kalaki yung sahod natin, kung wala tayong tinatawag na budgeting o track doon sa sinasahod natin, talagang uh, hindi tayo makakaahon sa hirap. Dahil hindi natin natatrack yung gastusin natin, nahihirapan tayo kung paano i-manage yung pera na yun. Lalo na kung yung sahod natin ay medyo maliit lang ng konti, so mahihirapan tayong i-manage yan. So sa video na to, uh, sasabihin ko sa inyo ang ilan sa mga tips kung paano tayo makatipid dito sa abroad. This is not because I want to tell you or I want to see something, but this is our experience as O F W dito sa United Arab Emirates for almost twenty years. Kung isa kang uh, pamilya ng O F W dyan sa Pilipinas at napanood mo tong video na to, please watch it para alam mo rin kung paano yung idea, kung paano tulungan yung kamag-anak mo dito sa uh, abroad or pamilya mo dito sa abroad, paano makatipid ng pera na andito tayo sa ibang bansa. So without further ado, let's go into it. So yung panguna na dapat natin gawin guys is gumawa ng budget plan. Alam mo, kahit na gaano kalaki yung pera natin, sinasahod natin araw-araw, kahit na hundred thousand, two hundred thousand, one million, pag wala tayong budget na tinatawag, talagang mawawala lang yan na hindi natin alam kung saan pumunta yung pera natin at may chance pa na magkakautang tayo dahil wala tayong tinatawag na budget plan. So may, may tatlong bagay na dapat natin i-consider. Una na dyan ay yung uh, maglaan tayo ng fifty percent para sa needs natin, thirty percent para sa savings and investment natin, and twenty percent para sa wants natin. So yung fifty percent na tinatawag yan, yung tinatawag na needs, para sa needs natin, galing yun sa sahod natin. Yung fifty percent na yan, kasama na dyan yung renta ng bahay, pambili ng pagkain, pampandala sa Pilipinas, at yung panggamit natin para sa katawan natin. At yung twenty percent naman is para sa investment and savings natin. Alam mo, hindi natin alam, baka bukas or uh, makalawa, uh, mawalan tayo ng trabaho at napakahalaga na kahit na papaano may investment tayo. Yung thirty percent na yan, automatic pag sahod mo, pasok yan sa account mo as savings. Wag na wag mong galawin yung thirty percent na yan dahil yan ang tutulong sa iyo pagdating sa kahirapan. twenty percent para sa wants. Uh, bilang isang O F W, kailangan din natin uh, lumabas, kumain kasama yung mga kaibigan. O kailangan natin bumili ng mga bagay na nagpapasaya sa atin katulad ng mobile or ano pa yung mga gadget, something na pwedeng magpasaya sa atin. So kasali na yan sa twenty percent na kukunin natin sa sahod natin. Yung pangalawa naman is iwasan ang utang. Alam mo, isa to sa mga malaking problema nating mga O F W dahil wala tayong track sa kinikita natin, hindi natin alam. Minsan nagkakautang tayo. Doon na nagsimula yung tinatawag na domino effect. Alam mo, nangungutang ka, yung sahod mo naapektuhan, yung budget mo pang araw-araw, pang buwan-buwan naapektuhan. Doon na tayo nagkakaproblema dahil sa utang. Gamit ng credit card doon, credit card dito, utang sa mga kaibigan. Doon na nagsimula yung pagbagsak natin dahil kailangan nating habulin yung mga utang na yon. Isa yan sa mga problema na nakikita natin bilang isang O F W na maraming mga kababayan natin ang talagang nalulubog sa utang. Ang napakahirap. Pag nalubog ka na sa utang, napakahirap na mga makarecover. At pag nakarecover ka, kung the same thing yung ginagawa mo, wala ka pa ring track sa kinikita mo buwan-buwan, same thing. Yun din ang mangyayari sa'yo kinabukasan. Makakautang ka uli, and same routine yung mangyayari sa'yo, day in, day out, mangungutang ka. At doon na nagsimula yung tinatawag na mahirap na tayong makarecover. So yung pangatlo naman guys is pagpapasok tayo sa trabaho, mas maganda magdala tayo ng pagkain galing sa bahay, yung lutong bahay na pagkain. Dahil isa to sa mga nakikita nating problema din ng isang O F W, mga O F W, yung bili ng bili ng pagkain sa labas. Alam mo magkano yung pagkain dito na medyo may, medyo sabihin natin na may kamahalan din. Kung i-convert mo yung pera dito, kung pera sa Pilipinas, masasabi natin na may kamahalan din at malaking value na yun para uh, sa atin. Alam mo yung araw-araw na bumibili tayo sa labas ng pagkain, isang uh, bagay din yun na hindi natin namamalayan, ang yung budget natin ay compro- nako-compromise na pala dahil uh, it our need. Alam mo yung pagkain, needs natin yan eh. Minsan gusto natin kumain ng mga masasarap na pagkain dahil sasabihin natin na may sahod tayo, pero hindi natin alam yung mga binibili natin ng pagkain na yan is nakakasira na pala doon sa plan natin, doon sa budget natin na araw-araw. And isa yan sa mga dapat nating pagtuunan ng pansin. So mas maganda yung magluluto, magluto tayo, magdala tayo ng pagkain, ng baon sa trabaho. Hindi, hindi lang nakakatipid tayo, healthy pa yung kinakain natin. So yung pangapat naman guys is maglaan ng automatic savings. Yun na yung kanina, yung sinasabi natin kanina na thirty percent dapat sa savings and investment. Dahil yun yung gagamitin natin in future. Bilang isang O F W, hindi tayo mamamalagi dito. Ang pinaka-purpose na andito tayo para kumita, para tustusan yung pamilya natin sa Pilipinas at para paghandaan yung future natin. By the end of the day, uwi tayo ng Pilipinas and uh, pag-uwi natin doon, kung wala tayong saving, it's uh, babalik tayo sa zero and uh, mahihirapan tayo, lalong-lalo na na hindi natin alam kung ano yung mga kaganapan o mga strategy na dapat natin gawin sa Pilipinas, kung paano kumita dahil sanay tayo na andito sa ibang bansa. Yung panglima naman guys, ito yung tinatawag na limitahan natin yung padala o luho. Alam mo, isa to sa mga major problem nating mga O F W, yung padala tayo ng padala, kung ano yung mga hinihingi ng pamilya natin sa Pilipinas, binibigay natin sa kanila. Dahil nasa dugo na nating mga Pilipino yung talagang uh, matulungin. Uh, kung ano yung hinihingi sa Pilipinas, dapat natin ibigay dahil uh, masasaktan tayo pag hindi natin naibigay sa nila yung pangangailangan nila. Hindi natin alam na ma- napakalaking impact yun para sa ating mga O F W. Mag, uh, in future, magbibigay ng problema sa atin yun. Alam mo, kasi yun nga, sinasabi natin kanina, yung budget natin. Nakukompromise pag wala tayong tinatawag na budgeting. Kahit buwan-buwan nagpapadala ka, pag wala kang consistent na padala at plan according to budget, uh, doon nakukompromise yung sahod natin at napakalaking halaga ng bagay niyan para sa ating O F W yung uh, kailangan may plan tayo. Uh, tayo ang nasusunod kung magkano yung dapat ipadala natin sa Pilipinas according to their needs. So, padala. Yan yung dapat nating uh, pagtuunan ng pansin. Kasama na dyan yung luho. So, isa din yan sa problema natin mga O F W, yung luho. Ngayon, may iPhone sixteen ka na, din lumabas yung iPhone seventeen, so kaagad-agad uh, bibili ka ng iPhone seventeen dahil yun yung latest eh. Alam mo, kailangan maganda yung cellphone natin, kailangan uh, presentable, ganun yung uh, nasa isip natin. Yung, alam mo yung wants natin, palagi nating pinufulfill, hindi yung needs natin. Na kahit alam natin na makukompromise yung budget natin, magkakaproblema tayo, dahil gustong-gusto natin yun at yun yung nagpapasaya sa atin, uh, bibilhin natin yun. Hindi natin alam na eh, yun yung isa sa mga magtutulak sa atin sa kahirapan, yung uh, luho na yan, yung tinatawag na wants natin. Palagi natin iisipin pag bibili tayo ng bagay, tanungin natin muna yung sarili natin kung gaano ko ba siya kailangan para bilhin. Dahil kung hindi mo gagawin yan, lahat bibilhin mo dahil nagpapasaya sa'yo. And hindi mo alam, yun yung magtutulak uh, sa'yo sa tinatawag na financial destabilization. And isa yan sa pinaka-major problem nating mga O F W. So yan guys, uh, yan. Bilang isang O F W, palagi nating uh, iisipin na hindi tayo mamamalagi dito sa kung saan tayong lugar. One of those days, uwi tayo sa Pilipinas at kailangan nating magkaroon natin ng something sa Pilipinas para mag-umpisa tayo doon. And uh, hindi tayo palaging pabata ng pabata, kundi patanda tayo ng patanda. So kailangan natin always remember fifty percent para sa needs, thirty percent para sa savings and investment, at twenty percent para sa wants. Yun lang yung basic thing na dapat natin tatandaan para kahit na papano magkaroon tayo ng right direction as O F W. So, so guys, kung uh, dumating kayo sa part ng video na to, please do like and subscribe our YouTube channel. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye!